Para po sa um, kabataan po, and I think I will represent po yung Gen Z po, kasi sabi po nila ang mga kabataan ay puro reklamo lang. Tama naman po, ang rant naman po most of the time ay walang nagagawa. So I think uh, kailangan may isa or may mag-step up na from younger generation kasi kami yung future leader po. New age po, new leader po.
Sir, I know na medyo marami kang mabibigat na mga kalaban sa sa Las Piñas especially. So ano magiging advantage mo para mapili ka ng mga constituents mo? Ano?
Or siguro po nababalitaan ko nga po na kahapon po may nag-file po si Attorney Redoble. Okay, he garnered sixty-five thousand votes po against Camille, I mean sixty-five thousand votes po last election po. Okay, kay Camille Villar was one hundred thirty thousand. So medyo malaki po. First time po yung history sa Las Piñas na may nangyaring ganun. Okay, and ang isa pa po ma natutunugan kong makakaharap po namin ay si Senador Cynthia Villar po. And isa po from District one Councilor na Las Piñas. So, isang abogado, isang mambabatas, and isa pong konsehal. Siguro sa akin po, dadaanin ko po sa platform po kasi ay magpapakilala po din ako siguro sa through social media.